Magandang araw mga kabayan. Ito na ang ating inaantay. Dumating na yung order natin online. Oops, padaan muna sa pakwan. Oops, malaki na ang ating pakwan. Bale, ang gagawin natin, mainit na naman mga kabayan. Gagawa na tayo ng kama para sa itatanim natin ngayon. Oh, ayan. I-set up lang natin na maganda yung camera. Yan, okay na. Mag-umpisa na tayo mag ano, gawa ng kama. Bali, ang gagawin natin mga kabayan, gagawa tayo ng limang kama. Tapos sa limang kama, kada butas, dalawang piraso. So, ang mangyayari, kada kama meron siyang sampu. Bilangan natin. So, dito natin yung unang kama. Pangalawa. Uy, hindi. <laughs> Pangatlo. Apat. Yan, lima. Ayos. Tapos kada kama naman, limang butas. Hmm. At tigda dalawa. Isa. Sa gilid na, sa gilid. Dalawa. Tatlo. Ganon din. Apat. Lima din. Oh, diba? Wala pang isang dangkal eh, oh. Yes, sobrang isang dangkal. Okay, umpisa na natin ang paggagawa. Iayos lang natin to. Oh. Ito, hatiin lang natin to. Yan, oh. Ayos na naman to. Tapos dito, angat natin. Di pala natin pwedeng kataasan. Di bale, ipapantayin pa naman natin yun eh. Kasi pag diniligan natin yan, naku po, huhuhu na naman yan ang lupa. Alam nyo naman yung lupa dito, buhaghag. Una, ang ating pangalawa.
Medyo magkakalapit na naman. Dito sa kabila, wala tayong maitatanim eh. Kasi one hundred pieces nga lang to, bilang na bilang. Eh, yun nga. Kada plot, lima lang talaga ang kasya dito. Kada plot nga ay tigda dalawang piraso sa butas. Oh. Panama lang. Yan. Pang malaki yung sa gitna, espasyo sa gitna. Di bale, adjust na lang natin. Parang yung nangyari sa sitaw. Magkakadikit din. Pero nung nakita ko naman sa nireview kong video, eh, okay naman. one, two, three. Oh, dito, sa gitna ito. Nalilito rin ako eh. Malaki pala yung espasyo dito sa taas. Yan. Saglitan lang. Susunod. Ay, dapat pala nilagyan ko ng abono. Sinabuyan ko pala dapat muna ng abono. Sayang. Oh. Yan. Medyo mataas yung ano rito ah. Yan. Sakto lang. Maganda oh. Tingin ko maganda. Yan oh. Simple lang naman paggagawa ng kama eh. Huwag natin pahirapan natin sarili. Hindi na. Pwede na. Oh. Dami pa nga dito eh, oh. Nako, ayan na naman ang araw. Pero hindi na siya ganun katulad talaga ng summer. Talagang hindi ka tatagal sa sa initan. one, two, three, four, five. Okay na. Ngayon, papantayin naman natin. Ibabaw. Ganun. Parang ganun lang din. Hindi. Okay yan. Tama yan, tama. Dali natin itong damo. Ito, tubo pa to eh. Hmm. Ayos. Alright. Parang ganun lang din eh oh. Ayan na. Hintayin na lang natin. Simplihan lang, di ba? Hmm. Hintayin na agad.
Parang naging kapraso lang yung kanal. Yung pag-iitan. Dito malaki oh. Tapos dito rin. Pero ayos na yan. Pag tinubigan yan talagang dadaos-dos na naman yung ano. Okay na. Simple. Oh, simple pero hinihingal ka na boy. Bakit? May ugat ng ano. Puno. Ang laki. Yun na. Okay na. Pwede na. Uy, nasabit yung damo. Mali talaga. Dapat nilagyan ko ng ano. Pataba. Wala na tayong organic eh. Synthetic na lang natira sa atin. Okay. Lagyan na natin ng butas mga kabayan. Lima. One. Ano pa. Two. Three. Four. Five. Mukhang malalim ang pagkakadali natin ah. One. Two. Three. Four. Five. Yo. One. Two. Three. Four. Five. Bilis ah. Naku, tagilid. Masyado magmadali. Tumatagilid. Yan na. Ang huli na. Hindi ko pa pala nakakuha yung ano. Hindi ko pa nakakuha yung pandilig. Tubig ulan. Ating pandilig. Ah, okay na mga kabayan. Hiningal na naman yung likod. Eto na. Oh. Eto na ang ating ano, tatanim. Ah, buksan na natin. Natin kung ano. Uy, saktong-sakto lang. Hulugan na natin. Mukhang medyo malalim yung pagkakalagay natin ng ano eh. Pero okay lang. Naku po, mga kabayan. Ano ba ito? Sobrang liliit. <laughs> Ang liliit. <laughs> Oh my God. May gulay. Maliliit masyado. Mahirap maano to. Dalawa. Tayo ng dalawa. Ayun, nalaglag na siya. Tatabunan. Ay, Diyos mio. Ayaw pa malaglag. Nakadikit. Yan lang natin.
one hundred pieces lang to eh. Ayusin na natin, baka ano. Uy, nawala. Eh, grabe. Mga kabayan, ang buto talagang ang liliit. Hmm, malalim masyado. Yan. Tigda dalawang piraso. Mukhang magtatagal tayo dito ah. <laughs> Ang liliit. Uy. Tabon mo na, tabon, tabon. Yun. Okay. Mukhang magtatagal tayo. Dalawa. Lagyan natin. Yan. Uy, tatlo ata yun. Yan mo na. Tatlo. Ang dami nito. Hindi pala madami mga kabayan. Maliliit. Oops. Ay, sumobra. Okay. Saka natin didiligan. Uy, sumobra naman. Yun. Okay na mga kabayan. Success! Ito naman. Dito naman tayo sa kabila. Hus! Mariosep. Mali ng tuo si Pogi. Sobra pa pala sa ano. Sobra pa pala sa plat. Mahina sa mat, mahina sa mat. Hmm. Uy, ang laki ng bato. Ayun na. Lagay tayo dito na. Hirap pantayin. Ito yung kalaykay. Mas madali-dali ito, malapad. Yun.
Next. O siya, gawa na tayo ng butas. Ayun o, magtutubuan pa. Celery siguro yan. Celery sana. One, two, three. One, two, three. Bali, tatlo, tatlong linya dito. Magkakadikit. One, two, three. O, yan. Okay na yan. Pwede, pwede na yan. Oh. Okay. Bali, may kinseng butas dito. kinse. Yan natin. Lapit natin si camera. Hmm, lapit, lapit. Camera. Cameraman. Hirap nito ah. Yan. Ay. Dito, labing limang butas. Yan natin ang tigtatatlo. Marami pa eh, oh. Sobrang liliit. Lagyan natin ang tatlo. Init. Bilisan na natin mga kabayan. Ah, uh, ang kutis natin. O yan, lalim ng pagkakalagay ko. Hindi ko pala natabunan. Yan. I forgot, I forgot. Sorry naman. Okay. Tres, tres. Yung. Tama kaya naman ito pinaggagawa ko. Ngayon, tatlo.
A few minutes later.
Ayan na, okay na mga kabayan, nakaraos na. Hindi ko na napakita sa kanya, sa inyo kaya kasi nagloko yung ano, cellphone. Nag-overheat. Ayaw nang gumana ng camera. Kaya pinalamig ko muna. Ayan, okay na ulit. Bali dito, tigda dalawa. Tapos dun sa ano, sa malaking yon, tig tigtatatlo sila. Yan, oh. Nadali na natin. Meron pa tayong mga tira dito. So, sobra pa sa ano, sa isang daan siguro to. Oh, ayan lang. Inaatake na naman ng uod yung ating ano, okra. Ang ating okra. Tapos meron pa tayong bunga rong isa. At ito ang ating ano, pakwan. Pakwan. Ito lang mga kabayan nating vlog ngayon. Sa mga mapaparaan sa ating channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe.
Manalo Little Farm, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Huwag niyo kalimutan mga kabayan. Sa mga silent viewers natin dyan. Ayan mga kabayan, ang ating Buhay Korea.